Hello guys. <laughs> Ito nga pala yung ano nabili natin sa sa S M North yan. S M North EDSA. Yung box na yan. Bigay ni Mami yan. So yun, thank you Mami. And yun, papalagay na natin to. So ayun, ito kay Mamon. So tara na guys, dali na natin siya. Hmm. Hello YouTube. Hello guys. Welcome back sa ating pagbablog. So ngayon guys, pupunta kami, uh, pupunta tayo na Tent Hub kasi uh, bibili tayo ng ano, uh, bracket. Ganap tayo ng D C Monorack. Ayaw kasi yung yung bracket ng S E C eh, kasi ang laki. Ang laki siyang tingnan. Eh ayos lang sana kung kung ang motor natin ay hindi ano, ah, hindi naka-lowered. Eh so, ayos lang. Kaso naka-lowered siya. So hanapan din natin siya ng ba ng babagay. Hindi lang tayo bibili ng uh, ng uh, bracket lang. Kasi merong magandang bracket eh. Gusto ko yun, mas gusto ko sana yun eh, yung yung malinis, yung malinis yung pagka-bracket niya. Kaya lang mataas siya, hindi siya pantay. Merong uman-, umumbok pa ng pataas, kaya ano, ayun. So nag-decide na ako na ayun nga, D C Monorack na lang yung bilhin natin. So yun guys, hanap tayo dito. Tara. Tatanong tayo dito guys, tatanong tayo. Yan. <laughs> Sir, meron kayong ano, uh, D C Monorack na uh, bracket pang M three. Magkano? Mahal naman. Wala mong bawas? Pando? Sige, go. Maka.
So yun guys, uh, nakabili na tayo ng bracket. So ang problema ko ngayon, yung pinaglalagyan ko ng bracket, yung mismo sa motor, na lost thread yung ano, yung tornilyuhan. So ang gagawin ko ngayon is magpapa retread ako and siguro palalakihan ko na ng, uh, ng tornilyo para mas matibay. So yun, uh, dadalhin ko ngayon to kay ano, kay Momon, uh, para doon niya gawin. Doon doon natin gawin sa sa shop niya. So nasabihan ko na siya nung nakaraan eh na uh, magpapa-retread ako. So dapat kahapon eh may pinuntahan kami. Pupunta kami ng uh, S M North. So kahapon din kasi kami nakabili ng uh, top box doon sa ano, sa sa S E C. So maganda yung box na nabili namin, maliit lang siya, bagay lang dito sa kay Chocolate. So so ayun guys, kita kita kits tayo kay ano sa shop and gawin na natin tong ano uh, bracket na to at mailagay natin, tingnan natin kung maganda ba sa lowered na motor ang may box na top box and yung D C monorack. So yun guys, tara, let's go. Ayos oh, ganda. <laughs> Ha? <laughs> Parang sasagwan nga ako eh. Laki.
Hindi, pag-aalis ka lang, kabit mo.
Hmm.
Pag solo ka lang, tanggalin mo na.
Oo nga. Sige re, thank you. Re, thank you. <laughs> Re, thank you.
So yun guys. <laughs> Ayos din pala yung box sa likod. Ah, parang naninibago lang ako kasi di ba dati wala naman akong box. So ayun, pero sabi ni Pare Mopo okay naman daw eh. <laughs> Mali kasi maliit, maliit yung ano, yung, ah, box. Tapos din. <laughs> Naninibago lang ako kasi medyo tumigas yung sa likod. So ayun, panalo. <laughs> Ayos naman. So yun. Ah, di ba? Ang liit, may box. <laughs> Kita ko sa salamin. So yun guys. Ah, hanggang dito na lang siguro ang aking video guys. Thank you. Salamat sa panonood. So siguro next na gagawin nating, ah, ah, vlog guys, yung, ah, yung front fender ko. Ah, umaalog na eh. Kung naririnig nyo sa, sa video na to, kung umaalog, eh yun yun, nabasag na kasi. So meron ako dung, ah, buo. Ah, gagawan ko ng video yun guys, para sa lahat ng mga naka-stance, na mag-i-stance na gusto magpababa, na gusto may, may fitment, ah, yun, gagawan ko ng video yun para ano, ah, makapag, ah, alam nyo kung paano yung ginawa ko doon sa aking, sa aking front fender. So yun guys, ah, thank you. Ah, yun lang. <laughs> Welcome back ulit sa pagba-vlog. And ride safe. Thank you. Bye-bye.